What's up mga kamotski? Panibagong araw, panibagong tuwa, panibagong saya na naman ang ihahatid namin sa inyo. So mga kamotski, ay ngayong araw ay ang aking kaarawan. So salamat po sa ating Diyos na dakila, kay Yahweh El Shaddai, na binigyan niya na naman tayo ng panibagong yugto o taon sa aking buhay na alam kong may magandang plano ang Diyos sa akin, lalo na sa inyo mga kamotski. So maraming salamat po Yahweh El Shaddai sa pagpapala, himala, pag-asa, pagkakataon na pinagkakaloob mo sa akin. So thank you Lord, thank you. Maraming salamat po. Walang humpay na pasasalamat. Sa iyo ang kapurihan, sa iyo ang karangalan, sa iyo ang pagsamba. So mga kamotski, ngayong araw ay sa-celebrate ako ng birthday. Hindi naman ako yung materialistic na bagay, no? Ang gusto ko lang naman yung mas mapasaya yung tao. Kasi yun ang gusto ng puso ko mga kamotski. So ngayon, samahan nyo ako. Punta tayo sa kung saan man tayo mapadpad. Makapagbigay tayo ng tuwa at saya sa ating mga kababayan o sa ating kapwa, sa mga kamotski natin dyan. Imbis na kumain ako sa mamahaling restaurant, imbis na bumili ako ng mga gamit, sapatos na mamahalin or what, eh, mabilis naman masira yan. Eh, magbigay na lang tayo ng saya sa ating mga kababayan sapagkat mas masaya ako doon sa ginagawa ko, no? So, hindi na patatagalin to. Samahan niyo ako, mga kamotski, ngayong araw na ito sa aking birthday celebration. Nakasama ko ang mga kababayan natin na kahit sino makita natin, libre natin sila. Yeah, libre natin sila. So, tingnan natin kung ano mga libre natin sa kanila. Kaya mga kamotski, tara, samahan niyo ako ngayong araw. Let's go.
Kuya Mot Mot, si Kuya Mot Mot.
Yun no, mga kamotski, nandito tayo ngayon sa Kawit. Papunta tayo ngayon sa Cavite City. Para sa kaalaman ng karamihan, hindi lang ako nagdiriwang ng birthday ko. Birthday din ng mami ko. Kaya ngayon, pupunta ako kung saan ako pinanganak. At ang bahay namin doon, doon ako lumaki. Kaya doon tayo pupunta dahil gusto ng mami ko, pakain kami kahit paano, makapagbigay tayo ng pansit, mabanding namin yung mga ibang kamag-anak, lalo yung mga tito ko. Magbigay tayo sa kanila ng pansit. Kasi yung pansit daw, Bon, pampahaba daw ng buhay. Totoo ba yun?
<laughs> Gumalaw yung camera. <laughs> So, yun. Punta tayo ngayon sa Cavite City at samahan nyo ako at para makapagsimba rin tayo. Sapagkat doon ako nagsisimba sa may San Roque Church. So, let's go mga Moski. Drive-drive muna tayo at update namin kayo pag doon na kami sa Cavite City. Ay, mga Moski, dito tayo ngayon sa Jollibee Cavite City. Siyempre, di ba pag may birthday, hindi nawawalang spaghetti eh. Tama? Tama ba yun, Shai? Oo, tama.
Tama.
Sama ko pala si Shailene ngayon.
For
Sinundo ko, binigla ko, mga Kamotski. Ngayon, nandito tayo ngayon sa Jollibee Cavite City nga, sinabi ko na, di ba pag may birthday kasi hindi nawawala yung spaghetti. Order tayo ngayon ng spaghetti. Siguro mga 200 pieces. Mga ganun.
For long life.
For long time. Kaya tara mga Moski, bili tayo ng Jolly Spaghetti. Tapos,
Anong pwede?
pamigay natin.
Take out.
Take out. At mga Moski, take out. Ilang pieces bibili natin?
50?
50 kung lang yun.
Walang yon. Sandaan mo na.
Saan na?
Kaya ba? Ang tanong, kaya ba ng app nila yan?
Eh, para marami tayong mapakain.
Kaya kaya na.
Shout out kay Jollibee. Baka naman pwede mo kami kuning endorser.
Pwede ako, masaya kaming pamilya.
Masaya kami pamilya. <laughs> Kaya mga Moski, another ano pa tayo, 99. So, 200 pieces na Jolly Spaghetti ang pamimigay natin dito sa aking syudad, Cavite City! <laughs> Kaya tara mga Moski, Jolly ano tayo, Jolly Spaghetti para pampahaba ng buhay. Let's go!
Ninong Ninong
Thank you. Tay, order ka na? Ano order mo? WT.
Meron na.
Sabi mo. Ako lang bahala, sagot ko na yan. Huwag ko nang bayaran yan. Tsaka yung Royal.
Royal po.
Oo. Ako lang bahala, huwag mo nang bayaran yan ha. Libre na yan.
200.
Libre na yan. Thank you po. Thank you. Walang problema ha. Ano mga kamoski, kakatapos lang ng ano natin, ng order. Okay na, kompleto na yung 200 pieces na Jolly Spaghetti. Pinapasok na sa kotse. Ayan, salamat. Salamat sa Cavite City Jollibee Branch, thank you sa pag-assist, no, sa magandang quality o smooth transaction. Talaga pinriority tayo. Ayan yung mga spaghetti. So ngayon, bigyan na natin sa mga bata o kanino na pagbibigyan natin ng spaghetti. Boss, salamat ah. So tara mga kamoski, happy birthday to me, happy birthday sa mami ko. Happy birthday mga kamoski. Thank you sa inyo lahat. Tara na. Kami sa San Roque guys. Nagsakristan din ako dito eh. San Roque.
Dito kaya, peso. Si Ninong Muy Muy muna.
Kay mami tsaka sa akin. Mga kamoski, nandito tayo ngayon sa PN, sa bagong gawa ng park dito sa PN, eh, no? Bagong gawa ng Team Unlad sa pangunguna ni Mayor Denver Chua. Ayan mga kamoski, ayan yung bagong gawa dito sa Cavite City. At saktong-sakto, ang daming bata naglalaro mga kamoski. Ngayon, pupuntahan natin yan. Dito tayo mamimigay ng spaghetti. Ayan. Mama guys, so, dito na lang tayo siguro. Bawal daw sa loob magpasok ng pagkain. Tatawagin namin yung mga bata. No, so ayan. Ayan yung park nila.
Ayan. Mga bata, mga bata! Sino gusto ng Jolly Spaghetti? Jollibee, gusto nyo? Tapos kayo, pila kayo, dali, pila!
May pila.
Ay, mga kamogsi, papilahin natin sila.
May pila.
Mga bata.
May pila, no?
Ay, mga kamogsi, pinapila natin yung mga bata kasi bawal yung pagkain sa loob. Talaga disiplinado si Mayor ngayon. Good job, Mayor Chua. Ngayon, lumabas yung mga bata. Lumabas yung mga bata, bigyan natin ng ano.
Baka wala matira.
Bigyan, hindi, meron. Bigyan natin ng mga merienda itong mga bata. O, tara. O, isa.
Happy birthday, Kuya Mot!
Kaway, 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 kaway kayo.
Happy birthday!
Pero, ayun, maganda oh. Pinakamaganda oh. Yan, ayos.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Walang handa.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, Kuya Mot Vlog!
Kaway, kaway!
Na ano mo na yung boses mo?
<laughs>
Okay, 1, 2, 3, kanta!
Happy birthday to you!
Kanta!
Happy birthday to you!
Palakpak! Laksan nyo!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Uy, punta tayo. Punta na kayo? Punta kayo sa hindi, oh. Oo, ikaw. Tara na, punta na tayo.
Ay, bigyan mo na sa kanila na.
Happy birthday! Yan!
Birthday to you.
Grabe, oh. Sige, kanta, huwag kayo maya.
Happy birthday to you.
Yan, sige, lakasan nyo naman.
Happy birthday,
Harap kayo, harap kayo. Harap.
Harap, harap.
happy birthday.
Parang walang energy eh.
<laughs> Mamaya, pila kayo dyan.
Pila naman din ako. Ako po.
Pila kami.
Kami naman, may merienda.
Ice cream ko.
Pwede na ito wag initin, kuya, no?
Meron ano, may siomai rice na dyan.
Mahal, ano gusto mo?
Kaibigan mo yan.
Ito, may tong pa.
Ayun. Luto na ba ito kaya?
For the first time, nauna tayo sa ano ah.
Kaya mo no.
<laughs> Nauna tayo sa ganito.
Video, video ha, video.
<laughs> Lagi tayo nabibigay.
Pakita mo. Ayan. Kaya na pa kami nag-ibig, kami naman.
Happy birthday!
Ayos! Sila naman.
Oh, next, next.
Happy birthday to you!
Eh, eh.
Happy birthday to you!
Yan!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Pinakain muna ni ate ha. Baka magkalipuhan eh. Mga kamotski, pati soft drink, binili na natin. Init kasi. No. Gantong birthday party, the best.
Maraming dagdag puhunan po to sa aming mga mahihirap na mga tendera. Nagpapasalamat po ako sa vlogger. Happy birthday at pahabain po siya ng kanyang buhay at ng mamahal na Panginoon Diyos. At marami pang mga fans ang magbibigay sa kanya.
Boss Mot, maraming salamat. Happy birthday.
Maraming salamat po, Kuya Mot. Happy birthday!
Birthday po, maraming salamat.
Happy birthday! Congrats sa magandang ano mo. Ulitin.
Mga kamotski, napakasarap sa pakiramdam. Napakasarap sa puso na nabibigyan mo ng tuwa, nabibigyan mo ng saya, nabibigyan mo ng kaligayahan yung mga kababayan, yung kapwa mo, yung mga taong nasa baba, napapansin mo sila. Mga kamotski, ito yung pinakamaganda at pinaka the best na birthday celebration na nangyari sa aking buhay. Bakit? Kasi nabigyan natin sila ng saya. Pakita mo yung mga bata. Hanggang ngayon, lahat sila. Ayan, kaway-kaway kayo. Ayan, ayan. Nabigyan natin sila ng kahit papano ng pag-asa. Meron nga sabi sa akin nung nanay kanina na salamat, pinuntahan mo yung mga mahihirap. Ang intention ko dito mga kamotski, abutin sila, makita sila, mabigyan sila ng pag-asa kahit sa maliit na pamamaraan. Sabi sa Galatians, na nakikita nyo, sa Galatians chapter 6 verse 10, sabi ng Biblia, kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. So, Ang pinakamahalaga dito, bago tayo lumisan sa mundo, habang may buhay pa tayo, yung legacy. Ano bang ginawa mo sa mundo? Ano bang ginawa mong kabutihan sa habang nabubuhay ka? Ginagawa ko to sapagkat ito yung nais ng Diyos na nasa Biblia. Ang pagtulong ay hindi lang sa iilan, ang pagtulong ay para sa lahat. Ang pagkakataon, gawa, gawa tayo ng mabuti. Mga kamotski, ito ang inyong lingkod, Kuya Motmot o Kuya Mot Vlog. Hindi magsasawang tumulong, hindi magsasawang yakapin, magbigay ng tuwa at saya sa mga kababayan natin o sa ating kapwa. Basta yun ang sabi ng Biblia, ang pagtulong ay para sa lahat. Ito po, itong kaarawan ko ay hindi lang para sa akin, kundi itong kaarawan ko ay para sa inyong lahat. Mga kamotski, maraming salamat muli kay Yahweh El Shaddai na nagbigay sa atin ng pagpapala at panibagong dagdag na taon para marami tayong mabigyan ng tuwa at saya sa ating mga kababayan at mga kamotski natin. Thank you sa inyong lahat mga kamotski na walang sawang sumusuporta sa Kuya Mot Vlog. Ito inyong lingkod, Kuya Motmot, Kuya Mot Vlog, na nagsasabi, I love you with the love of the Lord. Tuloy na ako. Bye-bye po, tuloy na po ako. Boss, salamat po ha. Thank you. Guys, tuloy na po ako. Thank you ha. Salamat po. Tatay, ka na bahala ha. Thank you. Salamat po ha. Salamat tayo, pagpalain kayo ha. Salamat. Tuloy na ako, tuloy na po ako.
Busog ang mga kids po.
Thank you po.